Great morning, Malayang puso! Ayan, kakain na naman po tayo ng lunch. Pang second meal ko ngayon, mga kamalayang puso. At sa low carb diet ko, pang one month and three days na akong naglo-low carb diet. At ang kakainin ko ngayon, ito meron po tayong Uh, nilagang mani at nilagang itlog. Ayan. Then, meron po tayong meron po tayong uh, sinabawan. <laughs> Sinabawang ano, uh, prito. Uh, nagprito ako ng isda. Uh, gusto ko maghigop ng sabaw. Uh, uh, naghiwa ako ng luya, sibuyas, kamatis, bawang. Sinaluan ko ng sili, siling green. Then nilaglagan ko ng pritong tilapia. Tapos, nakabili ako ng saluyot. Medyo madami-dami yung saluyot na nabili ko. Kaya sabi ko, magsasabaw ako. Hindi ko alam kung anong tawag sa lutong ito. Dahil tayo ay naglo-low carb. Eh, ito yung ginawa ko. Kasi yung sa low carb, kailangan yung uh, mga mag-green, mag-green na gulay. Lahat na mag-green na gulay, low carb siya, low carb. Lahat na mag-green na gulay. Yung mga dahon, mga dahon ang uh, pwedeng pwede siya sa low carb. Sa mga naglo-low carb. Yan. Hindi naman siguro ito masasabing laswa. Mga, mga niluluto ng mga Ilocano. Yung mga ganun. Kasi wala siyang ibang halong gulay kundi saluyot lang. Uh, wala, wala tayong nahanap na mga nahanap na mga uh, gulay na iba, saluyot lang. Pero medyo dahil preskong presko yung saluyot, uh, dinamihan natin yung uh, dinamihan natin yung bili. Then tama-tama, mayroon tayong prinitong tilapia, kaya naisipan natin sabaw. Ang pampalasa lang nito ay asin at paminta. Yun lang. Talagang pinainit kong masyado yung tubig para yung uh, luya, yung mga rekado, yung sibuyas, bawang, kamatis, talagang maano, uh, lumabas yung aroma niya. Ah, uh, isa pa palang nilagay ko dito, mga kamalayang puso. Nilagyan ko siya ng kalamansi.
Mga limang pirasong kalamansi ang nilagay ko dito. Ayan. At uh, nakaka-proud dahil mahigit na tayong isang buwan, isang buwan may tatlong araw na pag-low carb diet. Uh, yun nga, pag nag-low carb diet ka, automatic maglo-lose ka ng weight. Para, hin-, para maging maganda yung body mo, yung katawan natin, uh, sabayan mo ng exercise. Exercise, uh, wag heavy, wag heavy exercise ang gawin nyo ha. Pupunta pa kayo ng gym, hindi. Yung light exercise lang mga kamalayang puso. Uh, katulad sa akin na stroke, ay talagang light exercise. Lumabas lang yung pawis. Uh, galaw mo lang yung katawan mo para lumabas yung pawis, ay magandang exercise na yun mga kamalayang puso. Pero kung hindi, wala ka namang nararamdamang sakit, gusto mo lang mag-lose ng weight, uh, pwede naman itong ginagawa ko, yung low carb diet. Pwede yun. Pwedeng pwede yun. Pero kung hindi mo mapigilan na uh, nagpapalakas sa'yo ay uh, kanin, di mo maiwasan mag kumain ng carbohydrate dahil yun ang ginagamit mong uh, lakas sa, sa iyong katawan, ay di bawasan mo yung kanin mo. Kung ikaw ay nakakadalawang takal, o di gawin mong uh, kala, kala, ano, uh, isang takal. Pag tumatagal na, magawin mo na ng kalahati. Halimbawa, pansit ang ulam mo. Kasi ako dati pinapa, inuulam ko ang pansit eh. Kung nakakaisang cup ka ng tinap ng kanin, di kalahati lang yung kanin, tapos yung pansit, yun yung magiging carbohydrate mo. Kasi may mga gulay-gulay naman na sahog yung pansit, di ba? Ah, pwede na yun. Tapos talagang mag-exercise tayo. Ah, kung maglulos ka lang ng weight, healthy ka naman, maglulos lang ng weight, bawasan mo yung timbang mo para talagang uh, tunay na healthy o kaya maging sexy o macho, ay mag-exercise ka. Kung kaya mong mag-heavy exercise, ay di pumunta ka ng gym. Pero kung gusto mo lang uh, light exercise, maraming pwedeng panoorin sa, sa TikTok, sa YouTube, ng mga proper exercise. Kasi Pag hindi proper yung pag-exercise mo, wala kang sinusundan, uh, gusto mo lang pawisan, maaaring yung muscle mo ay uh, magkabuhol-buhol. Kaya may mga ano, may mga proper exercise na ginagawa. Halimbawa, tricep mo na yung anuin mo or bicep. Yan, may part ng bicep sa harap at likod, may mga part yon na dapat yung yun yung uh, unahin mong galawin. Uh, halimbawa, simula sa baba, pataas ng ng bicep. O, ano sa bicep yun? Siyempre, sa, sa harap yun. Pag tricep naman, ibig sabihin sa likod yun. O, yung kamay natin, may harap yun at may likod din yun na pwede mong mag-build ng muscle. Pag hindi ka, hindi mo sinundan yung proper uh, exercise, uh, magkakabuhol-buhol yung ano, magkakabungi-bungi yung mas, mga muscle mo. Hindi siya ano, hindi siya magandang tingnan, kumbaga. Pero kung talagang nagpapa naglo-lose ka lang na gusto mo na magpapawis, sige, di banatan mo yung ano, <laughs> banatan. Sorry sa term. Di gawin mo yung kahit ano, kung kahit gusto mo, kung choice mo naman yun eh. Pero kung gusto mo talagang maging sexy, yung maganda, mas maganda may mga may mga coach, may mga coach sa proper uh, exercise. Ma makikita mo yun sa ano, sa YouTube, makikita mo sa TikTok, o merong mga sa Facebook na pwede mong sundan. Pwede mo siyang i-download kung halimbawa gusto mo talaga magpa-sexy. Yan. At siyempre, kung gusto mong mag-lose ng weight, uh, proper pa rin, ano pa rin. Ang iba, may mga coach sa fitness na tinitimbang yung pagkain. Uh, hindi ano siya, hindi basta kain lang ng kain. Uh, kung ano-ano lang yung ilalagay mo sa katawan mo. Kailangan uh, healthy rin yung kinakain mo. Kahit may carbohydrate yan, kailangan balance. Yan. Ang kaibahan lang doon, kaibahan lang doon sa balance diet, may carbohydrate yun at may gulay, may isda or may karne.
Balance yun. Uh, balance diet yun. Pero kung mag, maglo-low carb ka, uh, iwas ka talaga sa carbohydrate mga kamalayang puso. Tatanggalin mo talaga yung mga carbohydrate. Saka yung mga gulay, yung mga gulay na mayroong carbohydrate, baka hindi natin alam yun. Uh, dapat maiwasan natin yun. Kaya yung pag mga naglo-low carb, mayroong sinusundang uh, ano, uh, color. Uh, ano siya, uh, ski, ano siya, parang schedule ng kakainin mo lang at yung iiwasan mo. Meron dun color, color green, blue at red. Yung talagang nasa red ay hindi mo talaga kakainin yun. Yung listahan na yun na nasa red, hindi mo kakainin yun. Iiwasan mo talaga yun. Tapos yung green, yun ang yung talagang dapat mong kainin. Nasa green ano siya, level siya. Nakalista dun lahat ng mga pagkain. Yun lang ang kakainin mo pag naglo-low carb ka. Meron naman dun sa, sa blue, uh, ano siya, uh, pwede mo siyang kainin, ano lang, siguro one time, one time. Uh, huwag sinasabing one, once a blue moon, parang ganun. Pwede mo siyang matikman, pero hindi mo pwedeng araw-arawin. Oh. Yung nasa red, talagang hindi mo kakainin. Yung nasa green, yun ang kakainin mo, yun susundin mo. Yung parang safe ka doon, safe ka pag ikaw ang naglo-low carb diet. Yan. Uh, itong mani, nasa ano to eh, yung mga pin, uh, nuts. Yan. Pwede rin naman prituhin yan, pero the best, the best yung laga. Yan, pwede yan. Mga buto. Yan. Kaya, ayan, sa pagda-diet, maraming paraan. Pwedeng keto diet. Keto diet, parang hindi ka naka, hindi ka nakakain ng ano eh, ng gulay. Talagang mga protein lang ilalagay mo sa katawan mo. Walang ano, prutas. Tapos yung O M A D. Ayun, matindi yung O M A D kasi one time lang kakain sa isang O M A D diet. One time ka lang kakain, isang beses lang sa loob ng isang, sa loob ng isang araw. Talagang mabilis ka talaga doon mag-loss ng weight. Um, yun ang pinaka, pinaka matindi diet yung O M A D. Yung keto, oh, twice ano lang yun, twice. Pwede, pwede ring, ano, pwede ring twice, pwede ring isahan. Depende sa dami ng kakainin mo sa ano. Pero sa mga naglo-low carb diet, the best to doon sa may mga uh, nararamdaman sa sa katawan. Halimbawa, diabetic ba siya, uh, matataas ang blood pressure, uh, blood pressure, high blood. The best yung uh, sundan natin yung uh, Low carb diet. Yan. Kasi uh, mas, mas maganda sa may mga diabetic, mga high blood. Kaya ito yung pinili ko, yung low carb diet. Um, apat na uri ng pagda-diet. Yung balanced diet, tapos may low carb, tapos yung may keto, tapos yung may O M A D. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsusubaybay mga kamalayang puso. Ayan, bendisyonin po natin ang ating pong kakainin ngayon kasi naghihintay itong aking anak. Gusto na rin kumain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyon mo po itong aming kakainin na nandito po sa aming hapagkainan. Uh, maraming maraming pong salamat sa blessing na ibinigay mo po sa amin ngayon, Panginoon. Nawa ay maging medisina at kalakasan po namin itong kakainin po namin ngayong araw, Panginoon. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Kainan na!